Okay, um, nagpapasalamat po kami sa ating Senate of the Philippines uh, sa kanilang pag-accommodate and uh, sa kanilang actions sa aming Office of the Vice President Budget. Ma'am, bakit hindi sa Senate dumalo po kayo pero sa Kamara hindi? What made you decide na dadalo kayo sa budget delips ng Senate? Nandun ako. Sa, ay, sa plenary? Sa, sa plenary? Ah, yes. Oh, hindi na kami umatenda doon sa plenary kasi alam naman namin na paulit-ulit lang din yung uh, mga tanong nila unrelated to the submitted budget of the Office of the Vice President. So, um, of course, of course, lahat ng personnel ng Office of the Vice President are hopeful na madagdagan yung budget dahil um, yun nga, na-explain naman kanina sa statement ni Senator Bongo na gusto naman din talaga magtrabaho ng lahat. And uh, kung walang budget, walang project, wala din silang gagawin. At meron ding mga personnel na mawawalan ng trabaho kapag uh, tinanggal yung budget uh, para sa kanilang sweldo. Malaking bagay, bagay. malaking bagay yeah. sa so, balik yung budget Or um of course yes. Kung mababalik siya, malaking bagay siya dahil hindi hindi namin hihindaan yung mga lalapit sa opisina namin para humingi ng tulong, particularly yung medical and burial assistance dahil yun talaga yung pinaka marami na mga requests na uh, lumalapit sa Office of the Vice President. Um, may um, commitment po ba ang Senate leadership na ibabalik yung pinagyas na pondo ng EDC? Um, wala silang commitment, but sinabi nila pag-uusapan. So, so open yung 1.3 billion pesos or kahit a fraction of that lang po yung naibalik? O wala na kailangan? Wala na akong wish Uh, sa budget. Sinabi ko na nga noong uh, nandun kami sa House of Representatives na kung ano yung pleasure ng Congress, both uh, House of Representatives and Senate, uh, yun na yung uh, masusunod. as I said that they have the power of the purse so kami, susunod lang kami kung ano yung bibigyan ng budget. Pero kung ano man yung maiwan, kung meron lang maiwan, tutuloy pa rin kami sa kung ano yung ipagkasha namin na mga pwedeng servisyo doon sa ibibigay na budget. If hindi mabalik, may mawawalan walang ba ng trabaho sa OVP na? Yes, oo. Meron kasi kaming mga OVP personnel na yung charges nila uh, nakita namin na natanggal. Yung budget source nila uh, natanggal. So, meron talagang mga OVP personnel, particularly sa Uh, satellite offices na mawawalan ng uh, trabaho. Marami-rami din 'yon. Pero Are at approximately Approximately lang ito ha sa akin na uh, 200 kasi hindi ko na maalala yung exact number. Uh 200 um, uh, contract of service uh personnel. So karamihan sa mga satellite offices. Meron din dito dahil malaki din yung operations ng National Capital Region or central office that we call uh, OVP, the NCR. So, just in case, spreading closure of satellite offices, one million dollar. Yes, ma'am. Or oh, the closure of uh, satellite offices is a possibility, depending on uh, the budget that we get in the ga. How will it affect, ma'am? What um, will of satellite offices? How will it affect? Well. Mahirapan kami kasi ngayon napapabilis yung pagbaba namin ng aming mga projects dahil meron kaming satellite offices. Kung baga, pag tapo namin ng funding doon sa kanila, merong opisina na sumasalo at nag uh, gumagamit ng uh, budget, nag-i-implement ng uh, project. Pag nagsara yung uh, satellite uh, office, wala nang tao na... Uh, uh tatanggap ah uh, ng budget no at mag-implement nung uh, project. Would you care to, to comment about President Duterte po nung humaharap sa investigation ng Komisyon? Wala, hindi pa kami nagkausap ni uh, President Duterte and uh, hindi ako uh, nanood noong uh, hearing ngayon sa House of Representatives kasi nag-prepare kami. We did not know what will happen in the Senate OVP budget hearing, so we were preparing for that. What so do you say to watch, Um, We'll see. We'll see. Um, di maganda yung data ko. Ubus na ata yung data ko eh. Well, ang pag-attend naman sa hearing, tulad ng sa nangyayari sa amin sa Office of the Vice President as a personal decision talaga ng tao na inimbitan. No? Tulad sa amin, yung iba gusto pumunta, yung iba uh, nila yung trabaho nila. So, pero sinasabi naman nila, ini-explain nila ng maayos kung uh, bakit makakarating or hindi makakarating. And nagko-cooperate naman yung pumupunta. So it's a personal decision kung expect, uh, mag-attend or hindi. Do you expect a fair hearing for your father sa Quantum? Of course not. No, uh, I do not expect fairness. Last question. Not pero money. you, you why ma'am? Ma'am, why po? Why? Uh, because this is, it's clearly a uh, political persecution. Nakita ko na nga, ilang beses ko na inulit, no, last year pa lang, uh, even if um, approved naman sa NEP yung budget ng OVP, pagdating namin sa House of Representatives, binanatan kami ng binanatan, nilabasan kami pinalabasan kami ng um, AOM uh, ng COA, sunod-sunod and then uh, ngayon nakita natin uh, yung budget hearing namin, yung mga tanong hindi naman related sa mga proposals namin ng mga projects related siya sa confidential funds so nandun pa rin yung storyline nila na attack sa confidential funds and um Ah so, yun nga. Uh, nakita naman natin na uh, pag, uh, ano tawag nito, pag, pag, slash ng budget ng Office of the Vice President, at hindi lang yan, madaming, madaming naapektuhan at madami ang mga tao na nakapalibot sa amin na uh, hinaharas, pinapahirapan, mga ganon. But then again, sa akin, I'm a politician. That is okay with me. Kasama yan sa trabaho ko. Ang hindi ko lang gusto dito is nadadama yung mga ordinary employees, particularly ng Office of the Vice President and yung mga kaibigan. Pagdating naman kay uh, President Duterte, this is um yung sa kanya naman is yung paghahabol sa kanya ng ICC, paghahabol sa kanya sa alleged uh, EJ case uh, nung administration niya. Bakit uh well one would think siguro kapag hinahabol ka meron meron silang gusto na mawala sa iyo do, you worry about, do, you worry about the do I worry about the former president um, I don't think na pupunta siya dyan kung sa tingin niya hindi niya kaya or uh, mahina siya um, uh, health wise. So, uh, he'll be okay. Oh, so, bakit tingin nyo hindi magkakaroon ng fair hearing si Pangulo sa kwarto? Why do you think it will not be fair? Tulad na lang din ng experience namin uh, sa House of Representatives, no? Uh, they use the rules according to their pleasure. Yung rules ng House of Representatives, makikita natin na kahit unconstitutional na, yung uh, rules ay ginagamit pa rin. Kahit wala sa rules, ay nag-ano uh, pa rin. Uh, gumagawa sila ng rules as they go along, uh, as they do their hearings. In fact, the very reason kung bakit hindi ako nag-oath noong first time ako umattend ng kanilang hearing, because their rules do not require an oath for a resource person. Clear doon sa rules nila. Nakalagay doon, witnesses lang ang nag e Eh pagkalagay naman nila sa akin doon, resource person. So, nakikita mo, ako, um, kasi, ako, wala namang mawawala sa akin. So, I can stand my ground and say na no, hindi ako mag Pero yung mga maliliit na tao, na ordinary employees na, na pinatakot, pinapahiya, syempre, they cannot say oh, no, I will not uh, take my oath because hindi naman required ng rules yan. Wala nang rules doon kung makikita ninyo. Wala nang uh, rules doon sa House of Representatives. In fact, switch your question. Sabi po ni former president Duterte sa House, dapat yes. nga daw po madaliin na or hurry up doon sa ICC. How should we interpret that? Um exactly as it is. Uh, gusto niya na siguro na ipagsabay na yung ah uh, investigation ng Quadcom sa EJK and ng ICC sa EJK para siguro uh, magawa na at natapos na. But does that mean pinihilala niya na yung jurisdiction ng ICC? Um, well, I, that I do not know. That is a question that has to be answered by the lawyer of uh, former president. Um, can Mami, sa lang, yes. kainan lang po ba hindi kayo pupunta talaga sa hearing ng house? <laughs> hindi na nila ako iniimbita. Uh, the, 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 last time na inimbita nila ako was yung first. Hindi nga ata ako inimbita eh. Inimbita ba ako nung first? Parang hindi, no? Pero pag inimbita... Nung first na, lang, no? the very first hearing na inimbita ako. And then after nun, I've not uh, received invitations from the Good Governance uh, Committee. But did we invite you. Well, depende. Kung ano na naman yung uh, mga tanong nila. We've been asking them kung ano yung, ano ba talaga yung legislation na kinacraft nila. And hanggang ngayon, wala naman silang sinasabi kung ano yung legislation sa, uh, in aid of legislation nila dyan. Mom, okay. Yes. Thinking, uh, Last. Mom, uh, you have okay. um, mentioned uh, first lady Lisa Mathis in your previous uh, press conference. I think twice or thrice. What exactly is the role of the first lady? Sa kanta haharas po I Hmm. Wedding. Oye, sabi ni JC sit down, down, Thank you, <laughs> magasang hapon. <laughs> <Thank you. laughs>